Hello guys, andito na naman tayo sa bagong episode ng Pinoy Movies Then and Now, at ang pelikula natin ngayon ay ang Mula sa Puso The Movie, isang drama, family at romance movie na pinalabas noong nineteen ninety-nine. Halika't tignan natin ang mga edad at totoong pangalan ng mga paborito nating artista sa taon na inilabas ang pelikula at sa taong kasalukuyan. Guys, bago natin simulan ang video, please like, share and subscribe. Salamat!
Via Pereira, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu, ginampanan ni Claudine Margaret Costello Barretto, edad ngayong taon apatnapu't lima.
Dahil gagamitin ko to para sa katarungan. Binigyan niya ako ng isa pang pagkakataon para itama ang mga mali. Hindi ako titigil. Gaganti ako. Gagawa ako ng paraan. Magtutuos kami ni Selena.
Carmen Buencamino, edad noong pinalabas ang pelikula animnapu't tatlo, ginampanan ni Dorothy Ginto Jones, na pumanaw noong two thousand one sa edad na animnapu't lima, dahil sa isang krimen. Criselda, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't isa, ginampanan ni Maria Julia Amorsolo Valdez, edad ngayong taon limampu't anim. Corazon Rodrigo, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't walo, ginampanan ni Maria Teresa Rosario Garcia Naive, edad ngayong taon animnapu't tatlo.
Kanila sa terminal. Sumunod ka kagad, ha? Sige.
Ano daw sabi ng inay?
Pumunta raw kayo sa Nueva Ecija. Kasama siya. Ipapatid ko na lang kayo sa terminal sa Plaridel. Magkikita-kita kayo ron. Ang importante, makaalis kayo kagad dito.
Mariel Solano, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't isa, ginampanan ni John Marini Alano, edad ngayong taon apatnapu't anim. Gabriel Maglayon, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't apat, ginampanan ni Ricardo Carlos Castro Yan, na pumanaw noong two thousand two sa edad na dalawampu't pito, dahil sa atake sa puso dulot ng hemorrhagic pancreatitis.
Sa kauna-unahang pagkakataon, inay, nabigyan ng dahilan ang lahat ng ginagawa ko. Paano, Nay, kung pagdating sa huli, mauwi lang ang lahat sa wala?
Warren Arcangel, edad noong pinalabas ang pelikula labing walo, ginampanan ni Franz Patrick Velasco Garcia, edad ngayong taon apatnapu't tatlo.
Berta, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't pito, ginampanan ni Maria Carmela Espiritu Pangilinan, edad ngayong taon limampu't dalawa. Roxy, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't tatlo, ginampanan ni Michael Riggs, edad ngayong taon limampu't walo. Josefina Miranda, edad noong pinalabas ang pelikula limampu't tatlo, ginampanan ni Eva Darren, edad ngayong taon pitumpu't walo. Michael Miranda, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't anim, ginampanan ni Diether Pascual Ocampo, edad ngayong taon limampu't isa.
Hindi ko sinasadya. Ayoko masaktan ka pero...
Ginawa mo. Via, minahal kita. I- ikaw lang.
Attorney Rogelio Miranda, edad noong pinalabas ang pelikula limampu't lima, ginampanan ni Rene Morena Rodriguez, na pumanaw noong twenty fourteen sa edad na animnapu't siyam dahil sa lung cancer. Neil, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't apat, ginampanan ni Gerard Pizarres, edad ngayong taon apatnapu't siyam. Eduardo Rodrigo, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't walo, ginampanan ni Frederick Charles Cabolas Davao, edad ngayong taon animnapu't tatlo. Manuel Magbanua, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't dalawa, ginampanan ni Enrico Smith Quizon, edad ngayong taon limampu't pito. Selena Matias, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't isa, ginampanan ni Bernadette Vela Punzalan, edad ngayong taon limampu't anim.
Magaling! Akala ninyo ang tatalino ninyo, no? Akala ninyo maisahan niyo ako? Mga bobo! Ako pa?
Hayop ka. Pinagkatiwalaan kita.
Hmm. Yun ang pinakamalaki mong ginawang mali.
Ismael Matias, edad noong pinalabas ang pelikula apatnapu, ginampanan ni Efren Montes Reyes Junior, edad ngayong taon animnapu't lima.
Nicole Matias, edad noong pinalabas ang pelikula labinlima, ginampanan ni Ana Rebecca Laricia, edad ngayong taon apatnapu. Abdon, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't tatlo, ginampanan ni Carlin Craig Woodruff Junior, edad ngayong taon apatnapu't walo.
Akala ko hindi ka na darating eh.
Nakakahiya nga ako sa inyo eh. Pero hindi ko talaga sinasadya. Yung anak nyo kasi, sumingit pa. Yan, siya tuloy na puruhan.
Kaya nga ako nandito eh.
Kung ayaw niyo akong bayaran, okay lang.
Hindi. Lahat ng bagay ay may katapat.
Tindeng Solano, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't walo, ginampanan ni Ann Villegas, edad ngayong taon animnapu't tatlo. Don Fernando Pereira, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't walo, ginampanan ni Jose Dante Pascual, edad ngayong taon animnapu't tatlo.
Ano ginagawa mo rito? Lumayas ka sa pamamahay ko.
Nandito ako dahil sa anak ko.
Anak? Wala kang anak. Isinuko mo karapatan mo nang ibenta mo ang aking anak sa halagang limang libong piso para sumama sa kalaguyo mo.
Leo Maglayon, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't lima, ginampanan ni Lee Robin Salazar, edad ngayong taon limampu. Entourage, edad noong pinalabas ang pelikula limampu't tatlo, ginampanan ni Khryss Adalia, na pumanaw noong two thousand eight sa edad na animnapu't dalawa, dahil sa colorectal cancer. Domingo, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu, ginampanan ni Menan Torres Polintan, edad ngayong taon limampu't lima. Shirley Mercado, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't siyam, ginampanan ni Cherry Pie Sison Picache, edad ngayong taon limampu't apat. Young Michael, edad noong pinalabas ang pelikula sampu, ginampanan ni Kirby De Jesus, edad ngayong taon tatlumpu't lima.
Magda Pereira, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't lima, ginampanan ni Mary Jane Santa Ana Gok, na pumanaw ngayon twenty twenty-four sa edad na limampu't siyam dahil sa heart attack.
Ang kapal na mukha mo pumunta rito! Kriminal! Hindi ka ba nakontento nakawin sa akin ang anak ko? Pinapatay mo ba?
Wala akong kinalaman sa mga pinagsasabi mo!
Wala! Ha? Wala! Gusto mo buksan ko ang kabaong ng anak ko? Ha?
Katrina Miranda, edad noong pinalabas ang pelikula labing walo, ginampanan ni Regina Carla Bautista Peralejo, edad ngayong taon apatnapu't tatlo. Wendy, edad noong pinalabas ang pelikula dalawampu't dalawa, ginampanan ni Andrea Ann Villanueva del Rosario, edad ngayong taon apatnapu't pito. Doctor Munoz, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't dalawa, ginampanan ni Michael Francis Munoz, edad ngayong taon limampu't pito. Maid, edad noong pinalabas ang pelikula apatnapu't siyam, ginampanan ni Carmelita del Rosario, edad ngayong taon pitumpu't apat. Goons, edad noong pinalabas ang pelikula tatlumpu't isa, ginampanan ni Rogelio Matira, edad ngayong taon limampu't anim.